Morning po sa ating lahat, guys. Ako ay medyo masama ang aking pakiramdam ngayon. Ako'y sinisipon. Ay, hirap eh. Gawa ng ako'y nga 2 buwan pala ang nagaling na opera. Medyo masama ang aking pakiramdam ngayon. Ako'y mangunguha din ng rambutan. Yan ang aking tanim na ano guys, oh, talong. May mga iilan na nga siyang ano, bunga. Ayun po. Ang laki. Tingnan guys, ang taba. Alam niyo pa guys, ako'y may lagnat. Ako'y ayoko lang na nakahiga. Parang lalo akong nanghihina. Ako'y mangunguha din ng kakain na rambutan. Kanyang bunga. Ayan. Ayun ang bunga. Naabot. Aring rambutan na ari guys ay 2 taon lang siyang mahigit na tinanim. Ako'y tuwang-tuwa gawa na may bunga na siya. Hingi akong bunga mo. Ari po guys ang aking nakuha. Ito po guys yung aking nakuha na rambutan. Kain po tayo.
Kahit siya ganito guys, no, hilaw pa. Matamis siya. Ay. Hilaw. Pero ang ganda ng ano niya guys, siya ay ari oh. Tuklapin. Sarap niya. Ayun buto. Kain po tayo. Hilaw siya guys, matamis niya.